Dito ko, pagyuko ko sa trabaho ko, kumirot lang, tapos namanhid na yung dini ko.
Kailan pa yan?
Ano to eh, mag-isang taon na sa September. September, tanda-tanda ako ng September.
Mag-iisang taon na, ang tagal na.
Eh, hindi ko naman alam na dito, kamakailan lang pumasok sa Facebook to, tsaka sa ano, sa YouTube.
Pero yung anong tawag nito, yung never ka nagpa-check up.
Nagpa-check up ako sa orthopedic, tapos binigyan nila ako ng gamot, tapos yung huling ano ko, na-x-ray ako, nakita ko sa x-ray ko, bumababa raw yung, sabi ng doktor, bumababa raw yung dito ko.
Nasaan na yung x-ray?
Ay, na, hindi ko nakakuha ng kopya nun eh.
Kasi isang taon na eh. Eh di, tignan mo, naapekto na yung lakad mo.
Tapos sabi niya, oo nga, laki-laki na ng pinayat ko eh. Dahil dito, hindi naman ganito ang katawan ko talaga eh.
Laki ng pinayat mo. Ayan oh. Nakabukol na kasi likod mo, sir oh.
Nandito yung problema, dumadami na nga yung dini eh.
Straight ka nga lang, sir. Straight ka lang. Sakit?
Hindi naman, pag humiga ako ng diretso.
Ito kasi nakabukol na rito mo.
Pag humiga ako ng diretso, wala, kahit may unan, hindi ko kaya yan.
Bakit? Tukod.
Hindi na ako makakaltayo. Mahihirapan na ako. Tapos,
Sige, hubarin mo nga yung shoes mo. Paano ka natutulog?
Nakataas yung unan ko.
Elevate ka, naka-fast line.
Ganun ako talaga.
Sige nga, Roy, tingnan mo, tingnan natin. Tagilid ka muna. Sige, tagilid ka muna. Tagilid ka.
Yan, kaya ko pa yan. Pero pag humiga ako ng diretsong ganito, wala na. Hindi na makakatayo.
Hindi kaya.
Makakahiga ako, bakit hindi? Kaya lang hindi ako makakatayo.
Hindi ka makakatayo. Masakit.
Masakit siya.
Ano na ito? Tanggalin mo ito. Sige, tagilid ka lang. Tagilid ka. Tagilid ka.
Nauupot na nga ako nung ano eh.
Ilang taong ka na ba?
Magpi-51 sa September.
Magpi-51 ka pa lang. Oh, bata mo pa.
Sana nga sir, matulungan niyo ako kasi wala na ako silbi sa bahay eh. Hindi ako makapagtrabaho.
Wala, na ano yung likod mo, sir. Dapat mo, pa-x-ray mo. Ayan, oh. Lapitan mo pa. May bumukol ng buto mo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Aangat. Dapat to nakapa-curve pa ng pag ganun eh. Kasi thoracic to lumbar pag ganun. Yung T12.
Ito yung pinakamasakit ko. Ito.
Pahingin mo ng pang ano. Okay ka lang sa ganyang posisyon o nasasaktan ka na?
Hindi, pagka ganito position, nakakatulog ako.
O yan, ganyan ka muna. Wait lang.
Kaya lang mas komportable ako sa kabila. Kasi nandito yung masakit eh. Oo nga eh, minsan ganito.
Saan taga saan po kayo?
Taga Malabon ako eh. Nung nakaraan schedule ko dapat dito, 24 eh. Hindi tuloy na tuloy dahil sagsagan nung ano, bagyo.
Bagyo. Relax ka lang akong lalabanan. Straight mo lang muna, sir. Hawakan mo yung kamay mo. Ayan, relax mo lang.
Ganun lang ulit. Kabilang side. Yan, dito mas maluwan ka rito.
Yan, eh, kasi nandito yung sakit sa kanang ano to, area na to.
Sige, dapa ka. Tignan mo kung kaya mo. Pag hindi kaya, di papatayuin kita.
Sakto niyo po yung mga gilid niyo po yung kamay niyo, dalawa.
Ayan, nasasaktan ka.
Hindi naman. Kaya lang, pag humiga lang ako talaga ng diretso yan, hirap ka.
Nahihirapan ka huminga?
Hindi naman, sir.
Sure ka?
Mm.
Ayan, habang tumatagal, nahihirapan ka huminga?
Hindi naman.
Okay ka lang ha?
Mm.
Hindi ka nahihirapan huminga?
Hindi naman, sir.
Okay, relax lang ha. Problema, hindi matatraction to si sir. Roy, massage mo muna yung balakang niya. Okay ka lang dyan, sir?
Okay naman.
Walang namamanhid? Di namamanhid?
Wala naman.
Okay.
Pag tumayo ako niyan, manhid yan. Pag uno,
Sige, tignan natin. Mamaya. Kung sakaling maayos kita, sir, huwag ka muna magtrabaho kahit mga isang buwan pa. Para hindi mapuwersa bigla. Baka bumalik lang, sayang lang. Kasi seryoso na yung ano, malulumpo ka dyan.
oo nga po, sir. Pagka tumayo ako, talagang yung
Sige, tiyaya.
ang pinaka malaking problema ko na yan, higa ako ng ganyan, matagal. Wala na.
Yan, sige.
O kaya, naglalamigan yung talampakan ko lalo. Lalo yung problema ko.
Sige yan. O, tignan mo ngayon. Sige.
Okay naman.
Okay naman. O, ngayon, nakakahiga ka ng diretso.
Kaya lang pagka yung nagtagal ako talaga dati sa ano.
Sige, tumagal ka ngayon. Tignan mo, obserbahan mo ngayon.
Mamanid, hindi.
Hindi pa, hindi naman.
Hindi.
Hindi.
Tanggal yung pagkaipit. Kasi, kung talagang mamamanid yan, ilang segundo, mararamdaman mo na kagad yan. Di ba hindi ka nakakaganyan?
Hindi mo mapapaganito ng higa. Makakaganto ako kaya lang pagtayo ko niyan, hindi na.
Ganito kasi ang tamang pagtayo, hindi ganyan ang pagtayo. Ganito ang tamang pagtayo pag may tama kayo sa balakang, huwag kayong tumayo ng paganyan.
Yan, hindi mo ako mapapaganyan.
Huwag pa ganyan, pag ganito, tagilid muna, tukod mo to.
Oo, yan, tama, ganyan ang ginagawa ko.
Yun ang tamang style.
Hindi, ako hindi mo mapapatay ng ganito na ako.
Kaya nga hindi nga pwede yung ganun eh. Pero ngayon, okay ka naman.
Okay naman nakakahiga ako ng ganito, kaya lang talaga hindi yung pag sa tumayo lang talaga ako, sir. Hindi ako hirap na.
Nasasaktan ka pa ngayon, hindi na.
Hindi na, kaya dito lang talaga yun.
Okay. Diyan ka lang. Uy.
Sa may balakang. Ganun, yung ganun.
Yan, namamanid ka, hindi.
Ito, wala pa naman.
Okay, good. Sige, lagay sa dibdib yung kamay. Hindi mo napapansin, nakalatag ka na. Tinukuran ko pa yung ano, naibenda ng na ganun. Ibig sabihin, natanggal natin yung pagkaipit. Kasi kung hindi natin natanggal yun, hindi talaga siya makakahiga. Nakakahiga to pag ganun eh. Paslag.
Oh, talaga.
Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan na. Inhale, exhale lang. Inhale. Lakasan mo. Sige, inhale. Lakasan mo. Yun, exhale. Down. Yun. Diyan ka lang. Okay ka lang.
Kaya, parang ko na may nahatak.
Yan. Sige. Nahirapan ka huminga? Hindi naman.
Hindi naman.
Okay. Namamanid? Okay naman?
Wala naman, sir.
Wala.
Wala, sir.
Parang okay. Thank you, Lord. Ngayon, sir, magpapaano ka muna. Magpapalakas ka muna. Hindi porkit na wala na yung mga sakit, eh, bibira ka kagad. Siyempre, construction tayo, medyo puwersado yan. Hayaan mo munang gumaling ka ng tuluyan.
May tanggap ako, hindi ko nga pinupuntahan eh.
O, tagilid ka. Pagtatayo, tagilid muna. Eh, tagilid ka.
Yan, yung ganyan.
Tukod mo yung siko. Yan, baba mo to. Tukod mo yung siko mo.
Yan.
Yan. Yan ang tama mo ng pagtayo.
Hindi na makaupo niyan. Ganyan, hindi na makatayo ng ganyan.
Hmm?
Pag tumayo ko yan, sakit. Totoo.
Sige, antayin mo lang.
Mga ganyan.
Diyan ka lang.
Yan, namamanid na siya.
Pag-uupo ka na, no?
Oo, pag-upo na ako.
Kasi naman pero naman side na to.
Ngayon, super, obserbahan mo. Wala.
Manhid siya.
Tayo ka. Mamanhid.
Manhid siya.
Malakas.
O malakas. Pagka yung nakahiga ako, hindi masyado. Pero pagka yung, kaya pagka nga nakakaupo ko, kailangan nakaganon talaga ako ng upo eh. Yung nakasandal to ng gusto. Hindi ako pwedeng sumandig na matagal eh.
Ito kasi.
Yan to. Yan.
Ito.
O yan. Yan talaga ako mahirapan.
Tiisin mo lang, sir. Ah. Ganito ah. Hahawakan kita. Isipa mo ng pag ano na. Itong kaliwa mo. Pag ano na. Ito, iangat mo yung tuhod mo.
Yan lang.
Yan, okay. Sige. Lakasan mo ha. 1, 2, 3. Kabila. Kabila. Isa pa. Lakasan. Itong kaliwa ah. Tuhod ah. Pag ganun kay Roy. 1, 2, 3. Okay. Okay po ka? Okay, upo ka muna. Pahinga muna. Malakas pa rin yung manhid?
Hindi na masyado, kaya lang.
Hindi na masyado? Okay. Sir, kailangan mo lang muna ipahinga yan. 1 to 2 days meron pa yan. 3 to 4 days magbabago ng magbabago yan. Okay? Tapos sa bahay nyo, kung kaya mong gumano, no?
Stretching ng ano,
Oo.
Stretching lang.
bewang.
Try.
Oo, stretching sa bewang. Lalagatok yan. Yun lang ang tangi mong ano, yun lang tangi mong gagawin palagi. Tag-isa lang ha. Nahirapan ka? Hindi naman.
Yan. Pag ganitong po ko niyan matagal niya, mahirapan ako. Pero pagka yung sumandal ako medyo
Medyo okay naman. Tayo ka nga.
Kasi
Lakad ka.
pag nagtagal ako ng lakad ng ganito, nahihirapan ako na.
Okay naman.
Oo, pero tagal talaga. Sakit yan. Araw na ako nanginginig.
Ibig sabihin nun, ipit yung ano mo, sir. Ipit yung spinal cord mo, sir.
Oo nga, ipit talaga.
Kaya ganyan pag damay yung ano mo. Hindi, pero syempre, obserbahan natin yung 3 to 4 days. Tignan natin kung ano yung magiging changes. Kasi ngayon, humina ka mo eh. Tsaka di ba hindi ka nakakahiga ng latag, yung flat.
Oo.
Pero ngayon, kaya mo na.
Oo.
Oh, sige nga ulit. Higa nga, tignan natin. Sige, testing. Bago ka umuwi, kailangan matesting natin. Roy, unan. Sige nga. Pahinga mo yung katawan mo. Yan.
Yan, dito talaga ang iniinda ko. Ito kasi nadadamay na lang to eh.
Yes, tama ka, tama ka.
Para ka nauukot eh. Yan ang nangyari.
Ayan, okay naman.
Ayan, pag gumanyan ako, okay. Pero pag tatayo lang talaga ako, sir. Saka pag bigla akong umupo, yan. Ito na. Hindi namamanhid sa kanya.
Hindi, ngayon, yung ibig sabihin, yung mga nababago.
Oh, meron na. Yan, nakakawag.
Okay?
Kaya ako ng ganito.
Sige. Relax ka lang, ha. Hindi kasi kaya ng isahan to, sir. Hindi kaya ng isang iglap lang.
Oo, oh, totoo yun, sir.
Isang taon na kasi to eh. Isang taon na kasi, kumbaga, alam mo kung naagapan lang natin to, yung pagkabuhat mo na yun. Pero ito, si ano, nandito, ay nakakatayo na oh.
Eh, yun, ganun.
Nanginginig yan. Nanginginig.
Ganun ako nanginginig.
Tapos sobrang sakit ng likod.
Sobra, sobra talaga.
Ah, gusto niyang ano. Pero yan sa'yo, tignan natin. Obserba mo 3 to boy.
Kamakailan ka lang kasi napasok sa YouTube ko eh.
Hmm?
Naghanap kasi ako ng ano, tapos bigla ka lang pumasok nung link mo. Ito lang mga nakaraang 2 buwan pa lang.
Sige.
Eh, hindi naman.
Nahirapan ka ba huminga? Hindi naman. Okay, sige. Tagilid. Pagtatayo, tagilid muna.
Braso.
Tagilid muna. Ayan, tukod mo yung braso mo.
Braso.
Baba mo yung paa mo. Yan ang tamang pagtayo, hindi sa balakang agad. Okay?
Okay.
Sir, tiis-tiis lang muna, sir. Eh, yan. Darating ang araw, maayos natin yan. Ngayon, pag meron pa, balik ka lang dito ng mga ano. Ano ngayon? Huwebes? Balik ka ulit ng Huwebes dito.
Next week. Oh, sige, sir.
Oo, kailangan natin to maobserbahan kung ano yung magiging development pa sa mga ginagawa nating adjustment. Okay, sir?
Okay, sir.
Hindi kagad kasi mababago na yun. Ano. Na-traction na rin kita, malaking bagay yun. Akala ko kanina, nagdadalawang isip ako kasi sabi mo hindi ka makahiga ng latag, pero nakahiga ka naman. May nahatak, no?
Meron.
Naramdaman mo, may umano?
Meron na. Pagkata kanina. Tsaka dyan sa leeg.
Sige, sir. Tayo ka. Lagyan mo muna to ng binder. Kahit pa paano.
Dito eh.
Oo, lagyan mo muna ng binder. Lagyan mo muna ng parang ano. Tingnan. Straight ka lang. Nasasaktan ka?
Oo.
Pag i-straight mo ng pilit. Okay.
Dito yung pinakamasakit na dito eh.
Dito.
Oh, yan, dyan.
Ito, ito.
Ito. Yan.
Ito.
Oo.
Buka ka, buka ka, buka ka, buka ka mo.
Kakamay mo.
Yan, oh. Ganun ka. Yan.
Huwag mong pigilan katawan.
Lakad.
Siguro mga sunod na ano, medyo gaganda na to.
Gaganda na yan. Ipahinga mo lang muna yung sarili mo.
Kaya nga sir, ano kasi ito eh, pagka wala akong trabaho, gaya nga, nagpe-pedicab kasi ako eh.
Bawal ka muna sa mga katag, sir. Ha? Bawal ka muna makatag.
Mm.
Kailangan, siyempre, alam ko naman, naiintindihan ko yung hirap ng buhay.
Hindi.
Pag wala talagang kayod, puta, wala talaga.
Tsaka ano, tawag din eh, wala akong maitulong sa pamilya ko eh. Kaya nahihirapan ako.
Eh, hindi eh. Meron kasing ano, may problema yung likod mo ito. Isa rin yan sa nakakapaghatak ng ano, dito.
Yan.
Nahirapan ka ba? Okay naman.
Nakakauwi na ako na. Hindi na gaya nung kaninang umaga. Nahirapan na.
Okay. Mas gumanda pakiramdam mo?
Mm.
O hindi, gawin mo na lang. Okay. Itulong ko na rin sa iyo yung ano niya. Huwag ka na yung magbayad. Bibili mo na lang din ng bigas or ano.
Hindi naman. Kaya lang magbabayad ako. Kaya lang talagang kasi gusto ko kasing gumaling ng tuluyan para makapag
Hindi, tutulungan nga kita. Hindi. Hindi, eh, yun nga, tulong ko na rin sa inyo. Eh, siyempre, hindi tayo makapagtrabaho. Paano tayo
Hindi kahit pa paano nakapag-ipon naman ako ng bayad ko rin.
Eh, hindi. Kumbaga, tulong ko na rin yun. Ha? Sige, sir. Eh, no problem naman yan. Okay? Sige, ingat kayo. Bilhin na lang kayo ng ano, pamasahe niyo na, bili niyo ng bigas kung ano. Sige, sir. Ingat kayo. Okay?
Sir, thank you po, sir.